Nagsampa ng reklamo ngayong araw ang P A O C at P N P C I D G sa D O J laban sa Lucky South ninety-nine at umano'y incorporator nito na si Cassandra Ong. Tiniyak naman ng D O J na hindi ito ang huli, kundi una pa lang na ihahaing reklamo. Ang sentro ng balita mula kay Luisa Erispe. Luisa?
Naomi, panibagong reklamo na naman ang haharapin ni Cassandra Ong dito sa Department of Justice ngayong araw. Dahil nga matapos ang money laundering complaint noong nakaraang buwan, nakasama pa niya sina Alice Guo at tatlumpu't limang iba pa. Ngayong araw, haharap naman si Ong sa Qualified Human Trafficking Complaint dahil naman sa pagkakadawit niya sa operasyon ng Pogo na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Ayon sa D O J, si Ong at limampu't tatlong iba pa ang nasampahan ng reklamo ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at P N P C I D G. Sa reklamong ito, si Ong ang itinuturong main respondent dahil sabi ng D O J, lumalabas na hindi totoo ang depensa niya na wala siyang kinalaman sa Lucky South ninety-nine. Bagkus, iisa umano ang Whirlwind at Lucky South. Narito ang pahayag ni Undersecretary Nicholas Ty ng D O J.
Para sa kanila, iisa lang ang Lucky South ninety-nine at ang Whirlwind Corporation. May, may nasabi na dati, di ba, grand implied conspiracy. Ganun yun, no? At bukod doon, may ginawa sila na madalas ginagawa sa corporation law, yung piercing the, ve- the veil of corporate fiction. So napaka-importante ito dahil dapat hindi tayo pumayag na gamitin ng mga kriminal ang corporation law, ang layering, upang maka, upang magawa yung mga kriminal nilang gawain.
Ang tumayo namang witness sa reklamo, sampung Chinese at apat na mga Pilipinong nagtatrabaho sa Lucky South ninety-nine. Pero naniniwala silang mas marami pa talagang tatayong witness dapat sa reklamong ito dahil ang Lucky South ninety-nine umano ang pinakamalaking modus ng human trafficking based sa kanilang investigasyon.
Ito yung matagal na namin sinasabi na yung Lucky South ninety-nine, kaya po notorious yan within the Pogo community is because sila yung pinakamalaking mamimili ng tao. They buy people from yung mga nalululong sa mga casinos. Meron kasing grupo talaga ng uh, Chinese uh, group na kidnap, uh, kidnappers po talaga. They, mga loan sharks nasa mga casinos dito sa Metro Manila, tapos kinikina nila kung sino vulnerable para pautangin, then ibibenta nila ng higit pa doon sa pagkakautang doon sa mga pogo.
Naomi, kasama naman sa nasampahan ng reklamo ang isang Singaporean national na si Zhang Ji na tinuturong may kaugnayan din sa Lucky South ninety-nine. Si Zhang Ji ay pinaniniwalaan din tumulong naman kay Alice Guo sa Singapore at Indonesia. Kaya muli na namang nakita na may koneksyon umano ang Lucky South ninety-nine kay Alice Guo. Sabi naman ng D O J, hindi ito ang huli, kundi una pa lang itong reklamo na ihahain ng D O J o ng P A O C at C I D G laban sa Lucky South ninety-nine.
Ito ay unang hakbang pa lamang sa kaso laban sa Lucky South ninety-nine, no? Napakarami pa ibang mga kaso na maihahain laban sa mga tao sa likod nito. Itong Q T I P case natin, na Qualified Trafficking in Persons case, itong unang kaso pa lang. May iba pang mga Qualified Trafficking in Persons case na susunod laban sa iba pang mga respondent.
Naomi, kanina sa press conference ay nabanggit din naman ng Department of Justice ang hinggil nga sa pagkakatalaga bilang caretaker o officer in charge ng Bureau of Immigration para kay Attorney Joel Viado, ang Deputy Commissioner ngayon ng B I. Siya muna ang tatayong tagapangalaga ng B I habang wala pang naa-appoint ang Pangulo na magiging bagong commissioner. Ito'y matapos nga masibak sa pwesto kahapon si B I Commissioner Norman Tansingco. At yan muna ang latest mula rito sa D O J. Balik muna sa iyo, Naomi.
Maraming salamat, Luisa Erispe.